Samantala, hinikayat ni Tingog Party List Representative Jude Acidre ang publiko, lalo na ang mga kritiko ni Leyte Representative Martin Romualdez na hintayin muna kung may ebidensya bago hatulan ang dating House Speaker. Aniya, wala namang direktang ebidensya na nagsasangkot kay Romualdez sa mga kontrobersya sa flood control na pilit na iniuugnay ng mga kritiko. Para kay Congressman Acidre, dapat nakabase sa ebidensya ang pag-aakusa at hindi puro haka-haka, espekulasyon at bukang bibig lang ng mga kalaban sa politika.
At sa puntong ito, makakausap po natin si Manila 6th District Representative Bienvenido Benny Abante Jr. Magandang gabi po, Congressman Abante.
Magandang gabi, magandang gabi sa inyo.
Congressman Abante, una po sa lahat, ano po ang pananaw nyo sa naging pahayag ni Ombudsman Boying Remulla na pwedeng makasuhan si dating Speaker Martin Romualdez ng gross or gross inexcusable negligence dahil sa pagkakatalaga kay dating Congressman Zaldy Co sa Appropriations Committee?
Yeah, palagay ko, that would be more of a yung bang naghahanap lang talaga ng pwedeng ikaso. Pero sa akin palagay, hindi. The former speaker ay hindi po siya naging guilty ng anumang negligence whatever it is sa kanyang duty, no? Sapagkat you've got to remember na ang Congress po ay collegial body yan eh. Hindi naman po siya talaga ang pumili doon kay Zaldy Co. It was chosen by the House, no? Siya ang maging chairman. At hindi siya naging negligent sa kanyang gawain dyan, no? Iba yan sa tinatawag natin command responsibility. Sapagkat naniniwala tayo na kaming lahat ng mga congressman ay we are first among equals, no? Ibig sabihin eh, pare-pareho ang kalagayan namin. In fact, ako ang chairman ng Committee on Human Rights, hindi niya pinapakialaman ang pagiging chairman ko eh. I can do what I should do bilang chairman ng Committee on Human Rights. Kaya sa akin po ay hindi pwedeng makasuhan si speaker ng tinatawag nating gross inexcusable negligence because he has not been negligent sa kanyang duty nung siya ay Speaker of the House of Representatives.
And kayo po, si Congressman Acidre po ay nagbigay na ng mensahe sa mga kritiko, pati na rin sa publiko, doon nga sa nag-aakusa kay dating House Speaker Romualdez. Kayo po, ano ang mensahe nyo tungkol dito po?
Sa akin, ang mensahe ko po dito eh, I do not think ang former speaker po natin would be guilty of any kind of negligence, would be guilty of any kind of tinatawag nating responsibility sa kanyang gawain. Sapagkat bilang House Speaker po siya, ano ha? Alam niyo, si Speaker, eh, ang pagkakilala ko sa kanya, he is always a man that does not make his own decision, no? He follows the rules, no? At he always make a decision on consensus, on consultation. He consult the leadership about that, no? Hindi lang siyang nagbibigay ng command tungkol dito. Hindi siya commander ng House, kundi siya ang parang nagtitimon ng House, no? Kaya I do not think that the speaker would be guilty of any gross inexcusable negligence na tinatawag natin.
Opo. And para lang po malaman po ng publiko, ano po ba ang magiging or ano ba ang naging role ni dating speaker dun sa mga bicameral conference committee, yung mga insertions na yan? Meron po ba siyang kinalaman sa mga yan?
Hindi nga siya kasama doon sa bicameral conference eh. Makikita po natin na wala siyang pirma sa bicameral conference natin, no? Saka isa pa, ang pag scrutinize po ng budget eh hindi po yan isang tao lang gumagawa, pangkalahatan po yan eh. That's the decision of the whole house, no?
Opo.
Kami mismo nag-decide niyan.
Okay.
Hindi lang po isa mag-decide niyan.
Sige po. Naku, maraming salamat, Manila 6th District Representative Benny Abante. Sir, alam ko galing kayo sa biyahe. Salamat po sa pagtanggap po sa tawag ng Arangkada Balita. Sir, mag-ingat po kayo at mabuhay po.
Thank you very much. Maraming maraming salamat.